Hello guys, shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan na mga gwapo. Nandito nga pala tayo sa Malga ngayon sa Saudi Arabia. So ito nga pala, may nakita nga pala akong pusa. Sinubukan ko siya pakainin. Kaso hindi siya gutom. Mas gusto niyang himas-himasin siya. Ayan oh, ang cute-cute niya pa naman, saka ang lago-lago. Alam niyo ba sa Pilipinas guys, napakamahal nitong pusa na to. Imported ang gantong pusa. Ang lahi nito, Persia. Yung mga gantong pusa oh. Sa Pilipinas, sobrang mahal nito guys. Pero dito, nako, pag-alagalang, pag-alagala lang dito sa Saudi Arabia. Sayang nga lang eh. Yung amo ko kasi hindi mahilig sa pusa. Ayaw niya ng pu- may pusa sa bahay. Kaya ito, hanggang tingin-tingin lang ako ng mga pusa. Kahit marami ako nakikitang pusa rito na magaganda, hindi ko na inuwi sa bahay. Kasi nagagalit ang amo ko pag may pusa sa bahay. Kaya ito, pahimas-himas lang, tas bigay tayo ng pagkain sa mga pusa. Tingnan nyo naman oh, napakaganda oh. Saan ka makakita ng ganito kagandang pusa? Dito lang sa Saudi Arabia kayo makakita ng ganito. Na mga pusa, pinapabayaan lang sa daan. Para sila ng homeless pusa. Tingnan mo naman oh, sayang oh, ang kapal ng balahibo. Saka puti ang kulay niya. Tapos yung mata niya may kulay din. Ayan oh, napakaganda pa naman. Sayang nga lang, saka napakaamo.